Hello po, mapagpalang araw sa inyo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ngayon ay mag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus. Ayon po sa POIMEN, ang Biblia ng mga Pastor. Ating pong titignan sa Biblia, taga saan si Jesus? Ano po? Pero bago tayo mag-aaral, tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama, samahan mo po kami ng iyong banal na Espiritu sa aming pagbubulay ng Ebanghelyo tungkol sa iyong anak na si Jesus. Ito po ang aming kahilingan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, taga saan ba si Jesus? E di basahin natin yung sulat niya para hindi tayo magkamali. One, ano po nakalagay? Ano po? Ito. one six sesenta y ocho. Ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. O, taga saan si Jesus? Langit. Ano sabi niya? Ako'y bumaba mula sa langit. Taga-langit pala siya. Siya may sabi. Bumaba siya. O, ulitin ko ah. Ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. May nagsugo pala sa kanya. Sino yung nagsugo naman sa kanya? Dito sa one dose, forty-nine, fifty. Sabi ni Jesus, sapagkat hindi ako nagsasalita nang mula sa sarili ko lamang. Ang Ama na nagsugo sa akin ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipapahayag. singkwenta. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan, kaya't ang pinasasabi ng Ama ang siya kong ipinapahayag. So maliwanag po.
Kung ano po yung sinabi ng Diyos sa kanya, ng Ama, yun ang kanyang sasabihin at ipapahayag sa mga tao sa lupa. Kasi nga po, sinugo siya ng Diyos dito sa atin sa lupa. E taga saan ang Diyos? Mateo sais, oh, nuwebe. Sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin. Ama, nasa langit ka, sambahin nawa ang iyong pangalan. Oh, nasan daw ang Ama? Ang sabi niya, Ama namin, nasa langit ka. Ito yung pagtuturo ni Jesus sa panalangin sa kanyang mga apostol. Nasaan daw po ang Ama? Nasa langit. Oh. Eh siya bumaba siya. Hindi magkasama pala sila sa langit. Oh, babasa pa tayo. Para hindi naman kayo. Alam nyo dito, maraming bumabatikos kasi. Pero magandang binabasa natin. Tignan natin yung sais sesenta, chapter six ng one sa sixty-two. Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao papunta sa dati niyang kinaroroonan? Oh. Ano yung dati niyang kinaroroonan? Bumaba ako mula sa langit. Oh. Ano nakalagay dito? Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Sa one, one. Ay, Gawa, chapter one. Tignan natin. Anong sabi? Ito. Sa Gawa one nine. Pagkasabi nito, si Jesus ay iniakyat sa langit. Habang ang mga alagad ay nakatingin sa kanya, natatakpan siya ng ulap. Anong dati niyang kalag kinaroroonan? Ito, bumalik na siya sa langit nung siya muling mabuhay sa mga patay. Oh, taga saan si Jesus? Langit.
Bumalik siya eh. Oh. Bumalik. Chapter seven. Tignan naman natin si Esteban. Ito, si Esteban, nakita niyang bukas ang langit eh. Tignan natin yung salita ni Esteban. Chapter seven ng Gawa, verse fifty-four. Naggitngit sa matinding galit kay Esteban ang buong kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo nang marinig ang mga ito. fifty-five. Ngunit si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingala sa langit. Saan tumingala si Esteban? Langit. Oh. At nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos at si Jesus na nakatayo sa kanan ng Diyos. Kita nyo? Sa nakatingin si Esteban, langit. Dahil puspos siya ng Espiritu, nakita niyang bukas ang langit. Nandun po ang kaluwalhatian ng Diyos at, at si Jesus. Hindi magkasama sila nang umakyat sa langit. Nung bumaba si Jesus bago, bago bumaba, hindi magkasama sila. Oh, magkasama sila. Ito namang ibang mga kulto, eh, ewan ko, anong ang gulo-gulo nila magturo. Oh, four four ng Galacia. Ngunit nando sumapit ang tamang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak. Sino nagsugo? Ang ayon kay Pablo? Ang Diyos. Alin ang sinugo niya? O sinong isinugo niya? Ang kanyang anak. Eh, nasa ang anak? Eh, di nasa langit, magkasama sila. O, isinugo. Saan isinugo? Ngunit nando sumapit ang tamang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae. O, sino yung babae? Si Maria. Taga saan si Maria? Taga saan? Jerusalem, sa lupa. O. At namuhay sa ilalim ng kautusan. Sa lumang tipan, kautusan. O. Eh di magkasama sila sa langit. Bago ipanganak ni Maria si Jesus, ay isinugo muna siya ng Diyos. At yung sinabi ng Diyos sa kanya sa langit, siyang kanya sinabi, kung ano sinabi, kung ano ipatotoo, ay papahayag ko, yun ang aking ipatotoo, sabi ni Jesus. one twelve, forty, fifty-one. Ay, one twelve, forty-nine, fifty. Oh. Eh di maliwanag, tagalangit siya. Oh, dahil tagalangit siya, anak siya ng Diyos, eh di natural. Diyos siya. Oh. Basahin natin yung sulat ni Pablo Galatia one nineteen. Yung sabi ni Pablo, sapagkat minarapat ng Diyos na buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. O ano bang kalikasan ng Diyos? Eh di Diyos, taglay ng kanyang anak, si Jesus ang anak. nine, two nine ng Kolosas. Yung binasa ko po, Kolosas one nineteen. Basahin ko ha. Sapagkat minarapat ng Diyos ng buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. Sa two nine naman ng Kolosas, sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Di maliwanag po, ano? Taglay ni Jesus ang kanyang pagka-Diyos, na anak ng Diyos, sa langit, taglay niya, dito sa lupa, taglay pa rin niya. Hindi po nawala. <clears throat> Hindi nawala. Eh bakit? Yun ang nakasulat eh. Hindi, wala akong sasabihin na iba dyan. <clears throat> Nakasulat na eh. Sige, ano po? Panghuli. <laughs> Nang tanungin niyang mga apostol, siya ay nangangaral na sa lupa. Ang tanong niya sa mga apostol niya, sila Pedro, sino ako? Ano sagot ni Pedro? Ito. <clears throat> Sa chapter sixteen ng Mateo verse fifteen, tinanong uli sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Ang kausap sila Pedro. sixteen, sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Oh. Sino si Jesus? Anak ng Diyos na buhay. E di maliwanag, kung Diyos ang Diyos, natural ang anak ay Diyos din sa pagiging anak. Walang la, <laughs> walang, walang labis, walang kulang. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating uh, biblical teaching. Who is Jesus? Ayan. Salamat, Panginoon Diyos, sa iyong pagtuturo, pagtutuwid, pagliliwanag sa amin ng pagkatao o kung sino ang iyong anak. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Kaibigan, like, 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 share na share. Kayo mga nasharean, mag-share po kayo sa iba. God bless us all po. Ano, nawa datang kayo ng video ito nasa maayos na kalagayan. I-share ninyo doon sa hindi naniniwalang Diyos si Jesus. Kayo, no? Sundan nyo lang ako dito. Appointment. <laughs> Sige po. Bye-bye. In Christ alone.